Isang mapagpalang araw sa inyong lahat sa Visayas at Mindanao, saan man kayo sulok ng mundo ay mag-ingat kayo palagi mga kabayan. Dito tayo sa Pasay Manila Bay Reclamation Project upang mag-update mga kabayan. Ang lapit na tong ano, nagtatambak dito, pumasok dito mga kabayan. No? Grabe. Ayan, tingnan nyo. Lapit lang sa ano, breakwater mga kabayan. Ito yung breakwater, oh. Nandiyan naman yung dredging vessel. Dito parkingan ng mga yate dito, oh. Ano, lapit lang yung pinagtatambakan niya ngayon. Ayan, nagbawas lang ng ano, nagbawas lang ng karga siguro kanina. Para hindi sumadsad sa ilalim sakali. Ang lapit lang mga kabayan. Oh. Oh, wow. Focus naman natin doon sa ibang ano parte, yung malalayo na nagtatambak mga kabayan. Ayan yung mga malalayo, yung tinambakan nila kahapon yan mga kabayan. Oh. Andiyan ulit na may nagtatambak. Saka doon sa kalagitnaan. Ayan, mayroon din doon. So, ayan oh. Ayan, ang daming ano ngayon mga kabayan. Mayroon din dito. Oh. Sa ano, yan. Ayan.
Ayan ang malayo. Malayo mga kabayan dito sa ano, nasa kalagitnaan yun. Dami ngayong ano, nagtatambak pero magkakalayo sila. Ito yung pinakamalapit mga kabayan, kung makikita nyo. Malapit lang ito sa ano, sa seawall ng Mall of Asia. Ayan, for the first time na ano, may nagtambak ng ganyang kalapit mga kabayan. Kaya siguro dahil nahukay na dyan banda, kaya tinanggal yung mga buhangin sa ilalim. Baka ano, may tatambakan sila dun sa gitna, kaya ano mga kabayan, dito magtatambak. Oh, lakas ng bubuga ngayon. Lakas ng buga ng barko na to.
Andyan naman yung dredging vessel mga kabayan sa loob. Ayan. Diyan naman siguro pinapalalim. Ayan o. Naka-standby ngayon. Oh, balik tayo dito sa ano, tatambak. Lapit lang sa breakwater, oh. Yan, breakwater. Mukhang ano, malalim pa dyan mga kabayan. Tignan mo nga naman, oh, wala pang lumilitaw na ano, buhangin dyan sa binubuhusan niya.
Ganyan nga kalakas yung buga ng barko na yan mga kabayan. Kanyang pagtatambak. Dati-dati hindi nakakalapit ng barko dito mga kabayan. Ngayon lang. Kahit nung ano, yung tinatambakan pa lang yan. Yung mga ginagamit nila dati dyan, yung mga dredging vessel mga kabayan. Yung may nakakonect na malaking pipe sa likod. Silipin naman natin yung ano, may pinapatag dun. Ayan no, pinapatag nila. Yan ang pinakamalapit na island dito sa tapat ng MOA yan mga kabayan. Yung pinapatag doon banda. Itong itinambak dito, hindi pa ano, napatag mga kabayan.
Bali, ano yun, tatlo yung nagtatambak ngayon dito mga kabayan. Doon sa kalagitnaan yung dalawa. Ito yung pinakamalapit. Dito. Balik tayo dito. Ayan. Napakalaking barko. Mabilis lang maubos yung karga niya pag ganyan kalakas mga kabayan. Pag tuloy-tuloy na ganyan kalakas. Isa nga ano, 2 oras kalahati lang. Pag punong-puno mga kabayan. Pag ganyan kalakas yung buga. Pero pag manipis lang ay matagal.
Bilis ano, bilis tumaas yung barko. Ayan, focus naman natin siya.
Ayan mga kabayan, ito na yung latest update dito sa Pasay Manila Bay Reclamation Project. At shoutout nga pala sa lahat ng OFW, mga immigrants sa ibang bansa. Shoutout sa inyong lahat. Shoutout din sa lahat ng vloggers. Shoutout din sa lahat ng sumusuporta, sa lahat ng walang sawang sumusuporta sa aking YouTube channel. Mega mega loud shoutout sa inyong lahat mga idol. Ayan. Shoutout din kay Kuya Iyo, kay Ate Lynn, kay Kuya Rick, sa aking misis. Ayan, sa utol ko dyan sa Nalulaway na si Nestor. Ala, mega mega loud shoutout sa inyong lahat dyan sa Nalulaway, sa lahat ng tropa dyan sa Nalulaway. Ayan, mega mega loud shoutout sa inyong lahat. At shoutout din kay Kadi Official, kay Ma'am Jasmine, ayan, sa Gubang Baykada, ayan, mega mega loud shout out sa inyong lahat. Shout out din kay Idol Douglas, ayan. Sa Golden Bikers, ayan. Mega mega loud shout out sa inyong lahat. At shout out din kay Idol Shirbal Ayala at kay Maki TV, kay Victor Vlog, kay Mamaan, kay Idol Pablito, ayan, mega mega loud shout out sa inyong lahat. At shout out din sa lahat ng taga Bago Vintar, Ilocos Norte, taga Malanggi Vintar, Ilocos Norte, ayan, sa lahat ng taga Pasuquin, Ilocos Norte, mega mega loud shout out sa inyong lahat at pagpalain din ng Diyos at ingat kayo palagi. God bless us all. Bye bye.